Okay, ganda. Pagmasdan.
Ay, okay na. Sorry naman sa words, mga B. Hi mga B, another day, another vlog. Kung hindi ka pa nakapunta dito sa Mirador, keep on watching. May photoshoot nga lang kami sa San Fernando, Pampanga nito, pero nakapunta kami ng Baguio. O diba, tamang flex lang na aking power bank. Proud 18 yarn. Pagdating na pagdating nga namin ng Baguio, dito na agad kami sa night market nagpunta at magpo-food trip kami. Lomi nga lang yung kinain namin at hindi ko na picturean, sorry naman. At sabi ko nga magkakape lang ako sa McDo, pero yung McDo dito sa Baguio, o diba, ang lakas ng trip. <laughs> At usong-uso nga itong duck na to. Akala ko sisiw, pero binili ko kasi kamukha naman ng mga chicken ni Ken. Uy! 1:30 a.m. na nga kami natapos tumambay sa McDo at iyan, pumunta muna kami dito sa Victory Liner para bumili ng ticket namin kinabukasan. At dito na rin kami nagpalipas ng madaling araw. Hindi na gabi, di ba? <laughs> Ang corny mo talaga mag-joke. Huy! At yan, pinapakita ko nga yung view dito. Ang ganda talaga dito sa Victory Liner. Ngayon na lang ulit ako nakapunta sa terminal nila. Nang mag 4 a.m. na nga, pumunta naman kami sa Jollibee para mag-almusal. And after, pumunta na nga kami sa Mirador. O diba, mag-alas 6 pa lang dito pero ang dilim-dilim pa rin. At ito na nga, papunta dito ay sumakay lang kayo ng taxi papuntang Mirador. Sa taas lang ito ng Lourdes Grotto, kaya madali lang mapuntahan.
Diplomat Hotel, ma'am. Hindi kayo pumunta ko na.
Ah?
Sa Diplomat Hotel.
Nakapunta na po kami dun na. At sa clip na ito nga, nagsuggest si Kuya na pumunta kami ng Diplomat Hotel. Pero nakapunta kami doon last 2020.
Early bird
nga kami mga bi dahil 5:50 a.m. pa lang nag-decide na kami pumunta ng Mirador. Uy, grabe namang trip yan. Pagdating nga namin dito, grabe kami pa lang yung tao. And nagtataka kami bakit 6 a.m. wala pa ring bantay dun sa parang kubo. Yun pala, mas nauunang mag-open yung nasa taas. Kaya umakyat na kami dito sa may taas ng Lourdes. And right side lang kayo, makikita nyo na itong kanilang isa pang kubo at pwede ditong pumasok. 100 pesos per head nga pala ang entrance dito and kung may kasama kayong kids, magiging libre na lang. Basta under 12 years old. Pwede nga rin kayo mag-iwan ng gamit nyo sa entrance mga B, basta yung mga hindi valuable things. At ito na nga ang pinaka-exciting part. Sa sobrang saya ko nga ay ganito ang nangyari.
Ay, okay na.
Tinulungan nga ako ni Kuya tumayo dyan. At yan, parang wala lang nangyari. Balik sa picture-picture. Buti hindi itong camera ang hawak ko kanina. Hindi ko pa nga ramdamin sakit ng tuhod ko dito. Kaya ito, for the lakad pa rin ang person. Diba? Dapat happy lang. Balak ko pa nga sana umupo dito sa bench. Kaso basa pala siya. Nag-moist kasi sa lamig.
Moist.
Tip lang para hindi mainit pagpunta nyo dito, pumunta kayo ng maaga, as in maaga, alas 6, ganun. Para nga hindi kayo masyadong mainitan pag tumanghali na kasi titirik na yung araw dito.
At dahil
sa taas nga kami nang galing, ito yung pinakauna namin napuntahan, yung Bell, yung kanilang Japan inspired. At agahan nyo nga para hindi kayo matagalan sa pila kasi may pila para mag-picture-picture. Sa susunod nga na bababaan nyo, ito naman ang makikita nyo, itong tatlong bilog. At tignan nyo naman, ang lakas ng trip ko dito. Gusto ko pa mag-wrecking ball, charot. <laughs> Uy, kinaya ko, B. Ay, diyan pala kayo. <laughs> Ganda ng view ko. Daray. <laughs> Ano ka? <laughs> Yung ano. At pagkababa nyo nga, ito naman ang makikita ninyo kasi hindi na kami nagpicture dyan.
Kayo ng basketball court dyan. Ayun na, malapit na kayo.
Sige po, thank you.
Okay.
Tinanong nga namin kay kuya kung saan namin makikita yung maraming bamboos. Nagtanong pa ako, eto naman pala, charot, hindi pa ito yun. <laughs> Tawang-tawa lagi sa sariling joke. Sa side nga na to, marami nga ding bamboos, pero hindi ito yung hinahanap namin. Pero nagpa-picture na rin ako. Tip nga rin pala, wag na kayo mag-shoulder bag kapag ganito kalaki. Medyo hassle kapag naglalakad-lakad, pero kasi wala akong choice, ito na yung bag ko. <laughs> Pagkababa nyo nga doon sa may bamboo, makikita nyo naman itong wishing well.
Wishing well.
At syempre, nag-wish ang mga person. O di ba may papikit pa? Pagkatapos nga namin mag-wish, itong garden naman ang nakita namin. Ang ganda lang. At finally, after namin maglakad pababa, eto na, nakita ko nang hinahanap kong bamboos.
Nalalaglag na siya, oh. Uy!
Pagkatapos nga namin sa bamboos, umakyat na ulit kami at nakita namin itong sunflower.
Medyo
Tago kasi siya kaya hindi namin napansin kanina. Pag-akyat nga namin doon sa entrance ay pumunta naman kami dito sa Lourdes Grotto Chapel.
Umattend
Kami ng 9 a.m. Mass and after ay nagsindi kami nitong kandila. At nilakad na nga rin namin itong pababa nitong Lourdes Grotto.
la.
Ang sakit sa tuhod. At syempre hindi mawawala ang Baguio trip without strawberries.
Good. Dumaan
Dumaan nga rin kami ng palengke at hindi ko na nga na-videohan dahil nagtitipid kami ng battery. And after ay umuwi na rin kami. Sa totoo lang, mas matagal pa yung biniyahe namin kaysa tinagal namin sa Baguio.
eh. Fresh strawberries from Baguio.
And tada, ito na ang aking oatmeal.
Fresh strawberries from Baguio City. Uy, Baguio.
Ang laki na to. Ito naman tayo sa cute one. Cute size. Mas matamis yung maliit ah. Pangalawang dahilan kung bakit gusto ko sa Baguio. <laughs> Ang mura ng gulay. <laughs> 120 na to lahat. May broccoli ka na. Broccoli, cauliflower, beans, carrots, cabbage, sayote, bell pepper, and may Baguio, pechay Baguio ka pa. Bongga. O, diba? Fresh na fresh ang aming tanghalian. Yun lang mga bis. Sana masarap ulam nyo. Bye!